Maayong adlaw kaninyong tanan, mga higala. Ani ana pod kita, mga higala, dinhi sa atuang kining pagkutlo sa mga balita nga atong ihatod kanyo dinhi sa atuang channel, ang Nherlitstv, mga higala, mga silingan. Kining isyu karon nga atuang ang tagaan og pagtagad, mga higala, kining breaking news nga nigawas karon nga ato kining o ako kining nakita sa ubang mga channel ug ako kining tagaan og ako ang kaugalingong reaction pod kining usa sa mga panghitabo nga gi post ang mga listahan sa mga vlogger nga kuno, mga higala, gi sa Tagalog pa, tuldukan na daw sa usa sa mga naa karon dinha sa Malacañang o sa Marcos administrasyon, mga higala. O ang atuang kining ga suspitsa kita, mga higala, nga ang ga post ini naa ra pud nila diha, mga loyalista pud kini nila karon ang mga BBM vlogger pud ni, mga higala, siguro. O kung unsa man galing mahitabo, mga higala, niini mga vlogger karon, ang angay nga tagaan nila og kining atensyon ang nagpost ini, mga higala, ang maoy ilahang gukdon. Di ba, mga higala? Ha? Di ba mao nay kung kinsa tong nagpost nini, murag mahog na pud to nga siya nay suspitsado. Alright? Ang nakalagay rito, basahin po natin, mga kababayan. Disclaimer, ha? Hindi ako gumawa ng listahan na ito. Ito yung listahan na nasagap ko kaninang madaling araw. Ayan po ang sabi niya rito. Actually, updated po. Updated list na nga ito. Pero mayroon pa rin mga slight mistakes at kulang pa rin. Kasi may mga ilan-ilan pa rin names na sa tingin ko ay dapat nasali sa listahan na ito. <laughs> Tapos natawa siya. Yan ang sabi niya rito, mga kababayan. But for the meantime, this will do muna. Kita, slight corrections konti. Yan ang sabi niya rito, mga kababayan. Hindi si Pebbles Duque yung talakera. Si Pebbles Cunanan yun. Not particularly sure bakit nasama si Fiscal Darwin sa listahan na ito, mga kababayan.
Yan ang sabi rito. Hindi maganda for him na nasali siya sa listahan na to dahil he still works for the government. Oh, hindi raw siya nasali, mga kababayan, dahil nga ay nasa listahan ho siya ng gobyerno. Ibig sabihin no, pag nasa administrasyon ka, pag bumabatikos ka, eh parang pag-slight lang daw yung ano, hindi ka na isasama dun sa listahan ng mga tutuldukan nila. Pero yung mga DDS vloggers, yung mga bumaliktad, kumbaga eh bumabatikos sa administrasyon at hindi na ho nila makaya yung batikos ho ng mga vlogger, eh gusto nila patahimikin. Ano po? At alam niyo ba kung ilang mga vloggers ho ang nakalista rito? Halos umabot po ng 40 o 40 kabuok, mga higala, ang mga nakalista diri nga mga vlogger nga angay kuno nila nga ilahang ka pahilumon, ha?
Oh my God.
Vlogger Nga sige og batikos sa administrasyon ug kabaw na tayo ni, mga higala, kung kinsa ning mao'y gatudlo ani o kung kinsa ning pamaagi o kinsay ulo ni ini. Uy, ay nagay tag-atikan nining mga kay nasawid naman tani, mga higala, nga kining asawa nga si kini si kining ahas ba o kining bitin dinhi sa administrasyon. Ang bitin mao na tiglolo dito sa kining kuting, ha, kung unsay iyahang himuon. Powerful kaayo ang kini si maingon nato kini si Lisa, mga higala. Oh, kuyaw ning mga Araneta, oh, yung mga higala. O napay mga issue diri, mga higala, kining si Michael Ma. Michael Ma. Mang mga smuggler. <laughs> Michael Ma. Ug matingala ta, mga higala, kung kinsa ni si Michael Ma, nganong kining tawhana ni kuno tagaan kini og pwesto usab, mga higala, dinhi sa Marcos administration. Kato mga vloggers, mga higala, usbon ko, balikan nato ni kato mga vloggers nga kontra sa administrasyon, buot pahilumon sa usa ka mga pinaka-powerful dinha sa Bongbong sa BBM administrasyon karon, mga higala. Dili si BBM ang most powerful karon, mga higala, kundi kining bitin, ha? <laughs> Kabalo naman ka, ang bitin gani, mga higala, kuyaw gina kay ang madunggan nato ani bisan og puro lang kasikas na di mga kuan lang yan madungog nato, mga higala ba. Tukbon, ha? Tukbon gani ning kuting. Ang kuyaw ani matukob ning kuting. Siguro gitukob na ni, mo nang hilom ni way gihimo. Mo nang ginaingon nga tawag na to weak.
leader, ha? Sama sa pulong sa atuang dating presidente, mga higala, nga si Rodrigo Roa Duterte. Ha? Way makatupong niya? Timanin ninyo na. Ha? Way makatupong niya? Simple nga presidente, kung unsay isulti gikan dinhi sa iyahang baba, mga higala, iyahang himuon, ha? Dili sama ni ining atong sitwasyon karon, ini panggobyerno karon nga ana-ana lang, sunod-sunod sa huyuhoy sa hangin og kining ang mga mainstream media kontrolado nila, mga higala. Ha? Kini mga balitaan ni mga higala, wa nato ni makuha o hindi ho natin nakukuha o hindi ho natin nalaman ito sa mainstream media. Hindi ho lumalabas itong mga balitang ito. Ito po ay lumabas o nalaman po natin sa mga blogger po. May mga administration dyan ng mga blogger na hanggang ngayon ayaw pa rin ho nilang tanggapin na mahina ho yung ang kanilang sinusuportahan noon. Ako nga ho, nabudol din ako. Ha, kaya pag ganoong sitwasyon, aba eh, iwas na ho tayo dyan. Wala ka na hong mapapala sa akin. Ano po? So, pag ganyan ho, hindi na ho tayo. Basta ako, solid Duterte supporter. So, mga kababayan, yun lamang po ang aking komento sa sitwasyong ito, mga kababayan. At ipapakita ko sa inyo rito yung mga pangalan at babasahin ho natin dito, mga kababayan, ha. Basahin ho natin yung mga ano rito, yung mga nakalista ho na mga vlogger na ho na gusto ho patahimikin ng administrasyon. Ang nangunguna ho rito na vlogger, eh, alam nyo na ho, walang iba ho kundi si Sass Rogando Sasot. Ha, mga kababayan. Pangalawa ho, si Krizette Laurita Chu. Pangatlo po, alam nyo na ho, kilala nyo ito, si Maharlika. Mga kababayan, si Claire Eden Contreras as Maharlika, mga kababayan, na nakabase ho sa USA. Ang sunod ho, mga kababayan, ang pang-apat, si Alec Destor Tio Morino. Trixie Cruz Angeles, yan ho, dating administrasyon ho yan, binigyan ng pwesto pero kumalas ho yan dahil nga sa pamamalakad o diskarte ho ng Pangulo, eh siyempre, lumabas ho siya dahil hindi ho niya makayanan. Siyan po, si Attorney Trixie Cruz Angeles, mga kababayan. Ang panglima ho ay si Marie or si Mark Anthony Lopez, mga kababayan. Pangpito si Loren Badoy Partusa, yung anchor woman ho ng Laban Kasama ng Bayan na nasa SMNI, ha? Yan po, mga kababayan. At si Jason sa mga kababayan, si Ani Malindog Uy. Dami nito. Apat na po. Basahin natin yung mga pangalan, mga kababayan. Baka andito tayo. <laughs> <laughs> Darwin Cañete, Malu Tiquia, Darryl Yap, <laughs> si Darryl Yap, mga kababayan, nasama. Edwin Hamora, Peebles Talakera Doki. Ito yung sinasabi niya, ba't daw nasama ito si Peebles Talakera, mga kababayan, na kasalukuyang nasa nanunungkulan daw sa gobyerno. Alam niyo na itong mga ganito, palusot ba? Nga, wala pili, ha? Ay, nagani ta ni mga tambaluslos ni mga kuwan ni. Ay, Ginoo ko. Si Peebles Cunanan, Adrian Pascual, Glenn Chong, si Attorney Glenn Chong, mga higala. Ramon Cualoping, Ferdinand Topacio, si Ferdinand Topacio, Madam Eli Kulukulukoy, Kulukulukoy, Jude De Vera Cruz, Political Witch Boy, Van Ibernas, Banat, <laughs> si Banat By, napasama ho. Alam niyo na, yung mga Banateros. At saka bilib din ako dito dahil talagang sinasabi. Eh, totoo, di ba? Ho ba? Yung mga kababayan. Si Banat By, sino pa dito? Si Roy Domingo, Bagong Lipunan na nasa Canada. <laughs> Si Roy Domingo, yung Bagong Lipunan. Ano, si Roy Domingo ng Bagong Lipunan. Jeffrey Siles. Oh, ayan. Maricar Serrano, Ethel Pineda, MJ Quiambao Reyes, Peter Serrano, mga kababayan. Peter Serrano, Rigoberto Tiglao. Ayan. Si Coach Oli. Itong mga Banateros, brothers. Boss Dada. Sama sila, mga kababayan. Ben Amora, John Abenes, Ado Paglinawan, Herman Tiu Laurel, Agustin Ong, Alex Bonifacio. <laughs> Yan, mga kababayan, yung mga nakalista po na gusto hong patahimikin ng BBM administration, mga kababayan. Bakit ho? Bakit ho nasasaktan ho sila sa mga napupuna ho ng mga vlogger na ito, itong mga DDS vloggers? Kaya gusto nilang patahimikin dahil nga binabatikos sila. Ayaw nilang malaman ang kanilang galawan sa loob. At alam nyo na, hindi ho ito lumalabas sa mga mainstream media dahil kontrolado ho nila yun, mga kababayan. Yan hong totoo dyan. Ha? Hindi ho ninyo na naririnig ito o nababasa itong mga ito. Ang mga tanging mga vloggers po lamang ang nakapaglalabas ng mga ganitong balita na namumuna ho sa BBM administration, mga kababayan. So mga kababayan, hanggang dyan na lamang po at maraming salamat po sa panonood sa video ito. Pero kung bago pa ho kayo sa channel na ito, mga kababayan, Kahit na isang like ho lamang ay okay na ho sa akin. At yung mga gusto mag-subscribe po sa channel na to, sa munting channel na to, please click the subscribe button and notification bell para po updated po tayo sa mga video pa po na ating pong i-upload sa channel na to. Inuulit ko po, maraming salamat sa inyo, mga kababayan.